Guys, so dito tayo ngayon sa Hinaguan at finally, pauwi na po yung ibang mga SC, brain damage at mga SC ay pauwi na po sila. Dito na rin sila at nag-prepare na rin kami ng ang lunch. Ayan yung lunch.
Kaso nga lang.
Kaso nga lang, kulang. Oo, di ba? So, titingnan natin. Ulam natin, guys. Kulang lang talaga yung ating ulam. Nagluto po niya na si J. Ford. Ayan yung rice natin.
Tara di tayo.
At yung mga bakla ay papunta na rin.
Bigas mais.
At may bigas mais din tayo, guys. Ito yung bigas mais, oh. Ang init pa.
Mainit mo.
Oh, ayan yung bigas mais. Ang sarap, diba? Yan na si Marian. Ito sila.
Kain na.
Wala ka tubig sa pool. Wala pa pa? Tapos
Ayan na, guys.
Padala na mo Maria. Padala mo sa Kulanon Ria.
Guys, ang dami nilang dalang mga pasalubong. May papaya, may saging. At ayan mga mamsi, yung mga lagayan na yan. At yan po ay mga pasalubong po lahat. At ito pa guys, ayan may tsinelas, may ano, iwan ko ano yan. At ito pa, dala. At ito, ang daming dala.
Why mo jala na diya?
Yan. Aha.
Kaya ko lang.
Nasaan yun?
Kani ba po?
Yan. Yes, meron pala.
Ma'am si G.
Ay, kay Ma'am si G. Wala man si Ma'am si G. Dira, ibutang Ma'am si G. So, mayroon pa kay Ma'am si G.
Si Oyong.
Yes, ako.
Ay!
Ay, kay Jella.
Yes, meron palang akin.
Ay, kay J. Ford.
J. Ford! Ayan, meron pala.
La, thank you.
Wala na din.
Wala na.
Benda na.
So, ito na pala. So, ito yung akin.
Abi na mo Jella. Abi Jella.
Ah.
Ay, oh.
Hello.
Zara!
Wow!
Sakit kay Day.
Navarro. Sarah Navarro.
Sakit kay Day.
Thank you so much, Ate Joy.
Ay, isa, isa. Thank you so much, Ate Jo. Go, 5, 6, go.
Thank you so much, Ate Joy.
Yeah.
And more blessings to come. Thank you so much.
Yeah.
Wala mo ko no.
So first, meron tayong
Kay Ria naman.
Masquerade!
Yes.
Fresh from NY, New York.
Yes.
Kagabi yan, nilagay ko lang dito.
Perfume!
Perfume and set of ano?
Body wash.
Body wash.
And I have, ano to siya guys?
Para sa pagbuntis.
siyang
Para pagbuntis ka na pag
Tanawa ba?
Swimsuit.
Swimsuit.
Sayang! No. Grabe. Oy.
Kaila ka, nakakaiyak.
Ayan. Ala, sexy ko siya, Lai. Wait a minute. Wait, wait, wait.
Ay, sorry, sorry.
Sexy siya. Ah, pang ay siya swimsuit.
Ala, sis kayo.
Nasuot mo dani yang maligo ka.
White pa din siya.
Unsa ba to siya Chay? Unsa si Kenji?
Next is,
Basin na na sa bugno sa iro nakipagbugno.
meron tayong lipstick na L'Oreal.
Dili man samad, mura mag na
Ay! Mo gini ang pinagapangan sa Naku, grabe kaya.
L'Oreal, and then ito, lip liner para sa bago kong uso.
Reply.
Chay, ano to?
Yay!
And, ito muna.
Chay. Ano si Kenji?
Hala, perfect yung kulay. Pang sexy din siya.
Wow, chadas ka.
Hello, pagsuot mo mamaya sa opening sa araw ng hasaan.
Zara.
Ay! Zara!
Zara!
Pag sa opening.
Later.
And
And this one, dress na naman siya na black.
And
Plain.
wow! Nice kayo.
wow!
Zara pa din.
Ako sabi?
Kabagay ka sa iya.
Thank you so much, Ate Joy, for
Zara.
Ako na dahil.
the gifts.
Naka Ate Lyra.
Your
Ako na.
Okay, so tayo Lyra.
next I see Inday Katok naman. Ayan, si Inday Katok na naman yung mag-ano.
Mana niya.
So, ayan po.
Ako naman, thank you, Ate Joy! Yung suot ko ngayon.
Ay, isa na ako ang pahigda gabi ito sa Deep Living.
Ayan.
Sila.
Lyra, go, Day.
At may labubu!
Ah, labu. Ah,
Para kay
May name ko. May name.
Labubu ba yan? Di
ano ba?
Ah, ano yun?
man yan labubu.
Wala man kay name nga Labubu.
Ano man yan? Cheer up, baby.
Lyra, pangalan niya, Lyra.
Ako ngalan.
Ah, Lyra.
Ay, gina di pangalan na yun.
Oh.
Ano na kaya yan lagay?
Nakuda ako, RJ.
Ako ulo.
At ito pa!
Naman tanan.
Para saan na siya?
Alam talaga, Ate Joy, na babae talaga ako, di ba? Para, oh.
Babae ang gusto mo, pero hindi ka
Babay ang gusto mo.
Oo.
Alam ba, hindi kasya sa'yo, Lai.
babae.
Ha?
Pero hindi kasya, ang liit.
Ay, kasya ko to eh! <laughs> Kasya ko to! Kasya ko to, Jella!
Pero hindi kasya naman, ang
Kasya ko to,
Hindi man
liit.
Jella!
kasya.
Thank you, Dai.
At swimsuit!
<laughs>
Wow!
Wow!
Perfect.
Lazada.
Next.
Next is...
Like, gwapo kang laki day ha.
Ito! Ano to, Jai? Chill.
Zara pa din.
Zara nga blouse.
Ah?
Zara.
I bet mo yan ng mga style.
Ikot-ikot.
Ikot-ikot eh.
Pero sa'yo pa ba? Kuan ba? Saan?
Padede.
At isa pa! Alam talaga ni Ate Joy na mahilig ako sa mga
Na ano ka?
Ang liit ang ano no?
ganito eh.
Kasi ba di mo na, day?
Kasya! Mahilig mo na ako, Day. Din, ana.
Ano siya?
Kapag may kababae taglawas.
Oh, may lawas.
At ito!
Tawang-tawa.
Ano yan?
Oo.
Pag isa-sex ka, lagay mo ng butter.
Ah.
Ah!
Di ba? Body butter!
Wow!
Oh!
Mag-sex?
Ah?
Shea butter yan.
Ano yan ba?
Body, ano yan?
Kaya man may masibog mo bungi.
At ito pa.
Oh, yeah.
Ay!
Wow!
Tumbler.
Thank you!
Wow, may Victoria's Secret siya.
Ah.
Close to.
Oh.
Close.
Close original to. Ah!
At lip block.
Ha?
Glam.
Lip balm.
Ah, lip balm. Lip balm.
Lip balm.
Uy, kay Amanda daw. Ayan, so thank you so much, Ate Joy!
Ay, Amanda, Amanda, B, Amanda, next, Amanda. Amanda.
Si Amanda.
Oh, yeah, next is Amanda. Si Amanda na ang next.
Isang bag sa kanya.
Iyak, kinagkat tayo.
Purple siya lang.
Ay, kay Amanda.
Ay, na-vlog ko na ng iyahan. Na-videohan ko na ng iyahan gabi. Nagabili, magabili.
Ah!
Amanda.
Amanda! Hindi, may cellphone. Cellphone.
So, ang dami naman kay Amanda. So next tayo ay kay Amanda. Hi, Ma'am Nimpa from Canada.
Next is Amanda.
Amanda.
Sa kanyang pasalubong from Ate Joy.
Hala!
Hala!
Nani, jacket.
Next is
Ah, terno!
Ay, terno!
Terno, terno.
Oh.
Terno.
Amanda! Ah!
Ano ka?
Thank you daw.
Thank you daw. Wow!
Chinilas, Jill?
Ah, oo. Pareho ni Chinilas.
Supreme.
Ay, dress.
Wow!
Wow!
Bagay sa iyong kulay. Yellow.
Wow!
Wow! Wow! Wow! Wow! Wow! Wow!
Bet ni Lyra.
Bet ko! Sa'yo na yan.
Okay, sige.
Wow! Wow!
Wow!
Ah, ka?
Bagay sa'yo sa maisan!
Ah, napay bagay.
Wow!
Ay, kay mama na niya.
Ay, si mama o banana.
Mama.
Mahilig man to sa long sleeve.
Wow!
Ah, Mahilig ba siya jogging?
Para padding.
Jogging man daw na siya.
Pa!
Ano sa'yo, uy?
Pasabog!
Ano mo? Ano, nice kay Joy.
Gamay kay sa asin.
Hala! Ay, Nutella! Ano?
Nutella.
Siya sa Nutella.
Nutella ila.
Wow!
Wow! Akin na butter cookies! Kainin natin!
Sa ilaw.
Kailangan na. Ano yan? Floor wax! Ah, Nivea! Floor wax.
Nivea again.
Ano?
Wow, kayo ba skincare?
Nivea din.
Kan kay Amanda ba?
Sunscreen!
Wow! Sunscreen.
Sunscreen.
Sila katigi ni Brenda.
Pa!
Ah!
Sabon.
Sabon.
Hindi kay iya.
Apil mo siyang pamilya na pod. Sa mana?
Mga charcoal! Kasi mong dagway. O, sige ka na.
Wow!
Ikaw, be! Wow, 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 wow!
Wow!
Iya, go. Imo na.
Tayo.
Ay!
Ipalin mo sa ngalan, ngalan.
Labubu! Labubu.
Ah.
Lavava. Lamanda. Ala,
Ah,
Hala.
vitamin.
Ang vitamin.
vitamin. Yeah.
Yes!
Papa.
Thank you.
Thank
Thank you daw, Ate Joy. God bless you more.
Yay!
Yes.
Next is Bakang.
Lahi lang iya.
Ano guys?
Uy, may na siya.
Dapat sa mga vlog sa tanan ba?
Hindi lagi na siya.
Ha? Wala pa.